Kahulugan ng papel sa panaginip. Ang panaginip ng papel ay kumakatawan sa negosyong iyong pinapatakbo. Ipapakita nito kung ang isang bagay na iyong ginawa ay nagtagumpay o nabigo. Kinakatawan din ng papel ang saloobin ng iba sa iyo at kaligayahan sa iyong personal na buhay. Ang lahat ay nakasalalay sa kondisyon ng papel sa iyong panaginip. Ang itsura ng papel sa isang panaginip ay nagsasalita ng isang bagong trabaho o isang pagkakataon na lumahok sa isang gawain na puno ng responsibilidad at dedikasyon. May mga pagkakataon na kailangan mong gamitin bilang isang higanteng paglukso sa karerang iyong ginagalawan. Ang hakbang na ito ay upang buksan ang isang bagong dahon at ipakita ang iyong mga talento. Mangyaring samantalahin ang bawat pagkakataon dahil hindi ito darating ng dalawang beses. Kapag nakatanggap ka ng isang takdang aralin, gawin ang iyong makakaya ng hindi nagpapabaya sa sinuman. Ang mga panaginip sa papel ay sumisimbolo sa pamamahala ng iyong mga kasanayan at pagiging responsable para sa iyong trabaho. Matagal ka nang nagsusumikap at nag-iingat ka ng talaan ng iyong mga tagumpay sa iyong karera. Alalahanin kung ano ang ginawa mo sa papel sa iyong mga panaginip o ang mga mensaheng nakasulat dito. Ito ay magiging isang mahalagang palatandaan na makakatulong sa iyo sa paghahanap ng mga interpretasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gusot na papel. Kapag nanaginip ka tungkol sa gusot na papel, ito ay sumisimbolo ng damdamin ng pagkabigo. Maaari mong maramdaman na ikaw ay naiwan. Ito ay nagpaparamdam sa iyo na mababa at walang halaga sa harap ng maraming tao. Samantalang, mayroon ka rin mga idea na may mababang halaga. Bukod doon, ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa kahihiyan para sa isang bagay na hindi mo natupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahahalagang papeles. Kapag nanaginip ka ng mahahalagang papel, ito ay sumisimbolo na kailangan mong igalang ang opinyon ng ibang tao tungkol sa isang idea. Bukod pa riyan, ipinapakita rin ng panaginip na ito ang mga responsibilidad na dapat mong gampanan kaagad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa blangkong papel. Kung nakikita mo ang blangkong papel, ito ay kumakatawan sa isang hindi pa nasusubukang idea. Nangangailangan ito ng kakayahang sumubok ng mga bagong idea kung gusto mo. Ang mga panaginip tungkol sa blangkong papel ay maaari din sumasalamin sa kakulangan ng mga idea para sumubok ng bago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumirma ng papel. Kapag napanaginipan mong pumirma ng mga papeles, ito ay senyales na malapit ka na makatanggap ng bagong alok. Ang mga pagkakataon sa negosyo ay naroroon na nangangailangan ng iyong pakikilahok sa kontemporaryo, napakahalagang mga proyekto. Ang bagong panahon na ito ay maglalaan sa iyo ng mas maraming lakas at oras.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may isang tumpok ng papel. Kapag nakakita ka ng isang tumpok ng papel, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa mga damdamin ng stress. Maaaring madama mo ang maraming responsibilidad na kailangan mong pasanin. Oras na para pabagalin ang iyong mga hakbang at humingi ng tulong sa isang tao. Kapag natutong ipasa ang mga gawain sa iba na makakatulong sa pagpapagaang ng iyong kargada, kung mas malaki ang tambak ng papel, mas masasamang impluwensya ang iyong dinaranas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa punit na papel. Kung pinunit mo ang papel sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng pagtanggi sa ilang kaganapan. Maaari ka makaramdam ng kahihiyan at takot na ang mga bagay ay hindi mangyayari ayon sa iyong plano. Ang mga problemang ito ay maaaring mangyari sa iyong kapaligiran sa trabaho, akademya at personal na buhay. Ang panaginip na mapunit ang papel ay sumasalamin na ikaw ay nagkasala at nais mong itago. Ang mga pakiramdam ng kahihiyan ay patuloy na bumabagabag sa iyo sa lahat ng paraan. Maaaring mahirapan kang itago ang iyong nararamdaman. Ang paraan ng iyong pakikipag-ugnayan ay tutukuyin kung paano ka tinitignan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na papel. Kung nagsunog ka ng papel sa isang panaginip, ito ay isang senyales na haharapin mo ang mga problema. Marahil ito ang magiging sanhi ng pagkabalisa na iyong dinaranas. Sinasabi rin ng simbolo na ito na sasayangin mo ang isang magandang pagkakataon at lumikha ng bago at mas mahusay. Gayunpaman, kakailanganin mo ng mas maraming oras at mas komplikadong pakikibaka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng papel. Kung nanaginip kang kumain ng papel, ngumunguya at kahit nalunukin ito, ito ay senyales na nakikilahok ka sa mga mapanganib na aktibidad. Ang larawang ito ay isang babala para sa iyo na bigyan pansin ang mga desisyon na iyong gagawin. Maaari kang magsisi sa bandang huli at magiging hindi komportable para sa mga tao sa iyong pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng papel. Kapag bumili ka ng papel, ang panaginip na ito ay nagpapakita na meron kang mga bagong iniisip. Maaaring meron kang idea sa nakaraan at tinalikuran mo ito. Ngayon ay naaalala mo ito at nais mong gawin ito. Kahit na sabihin ng iba na hindi uubra ang iyong mga aksyon, dapat mong subukang gawin muna ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natitiklop na papel. Ang pagtiklop ng papel sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ang lahat ay babalik sa normal ayon sa gusto mo. Makakatulong kung mananatili kang matyaga na maghintay sa inaasahan mo sa tamang panahon. Huwag pilitin ang anuman dahil hindi ito makakaapekto sa mga resultang makukuha mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat sa papel. Kapag nanaginip ka magsulat sa papel, ito ay isang senyales na gusto mong ipahayag ang iyong sarili sa isang tiyak na paraan. Gayunpaman, magiging komplikado para sa iyo na ipakita ang iyong sarili, kaya kailangan mong gumamit ng isang natatanging paraan upang gawin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng papel. Kung itatapon mo ang basurang papel, pinipigilan mo ang iyong damdamin para hindi masaktan ang mga taong pinakamamahal mo. Kahit na walang mali sa iniisip mo, nagdududa ka pa rin kung paano mo ipahayag ang iyong opinyon.